Hold up.
Carreta mga kabista. <clears throat> Ni Lolo og Lola. La, Lo. <clears throat> Na Dionisia og si Pedro Senior. Ang Junior to nasa likod, nagkuyog na sila. Dinisa. Sayo may gari diri petsa trenta uno. Kay ugma ni busy na kayo.
Dos, cancel.
Yeah. Ah. Oh, nadi kay drive unta. So ari may diri kang tiyo og tiyo, tiyo og tiya.
Wag na nato ang madama.
Ang nining kay kalisod sa iyang
Maulay gamay kay kuan, gamay kay ato na lang sa dakong cross. Kuan ba dapat giab giaban?
Ano mo lagi pasuod
Mao lagi prani ba tagas og allowance ba?
Extension na naman na.
Walay?
Wala man, tupong man.
Topong man siya. So ato na may dagkot sa dakong cross tiya, tiyo. Dili sa. Mm. Ah. Sa dakong cross. So ato mi sa dakong cross, no. So punta kami doon sa malaking cross. Doon lang kami mag idagkot ba kung sa Bisaya pa eh, managkot ba. Sindi ng ano kandela doon. Yan. Dakong cross. Ito yung mga cross. Dito namin isindi yung mga kandela para sa mga uh, namayapa namin mga kamag-anak. Uyuan. Tapos ito yung chapel. Dito tayo magsindi, magtirik ng kandela para sa mga ano no, sa mga kwan, sa mga uyuan o giyaan nga wala na mo na duaw. So diri na namin nagkot.
Yung chapel. Padung sa mi sa exit. Claim bombilya para sa mga nitso. Sa mga pansyon. So, pa-exit na may pa-exit. Pa-exit. So, managamig dagkot, no? Doon sa exit. May sa service. Nga diri daghang mga lapida. Kandila daw, kandila. Ulit. Mangulit ay. May mangulit sila. Ngalan sa mga patay. Dami mga bulaklak. Kandila. Uh, shout out. Go. Bayabas. Bayabas. Padumi nga to sa parking area. Tapos may Ayala. Palit sila og ma money. Money, money.
Padong nasa. So diyan namin diri karon sa parking area sa Ayala. Mm. Mm. Parking area. Mm. Ari na parking ang mga nai-service no ang mga da mo dalaw ngadto sa sementeryo. Nadiri ang parkingan. O takay ba kung pila ang bayad. Mm. Yo, Ayala. So, ami kabaw kung asa na sad mi ang among rota ron. Gikan sa simbahan padong diri sa sementeryo, basin sa mall na pod ni. <clears throat> um, so here we are sa parking area tara ang service. So padong na sad mi sa <clears throat> padong na sad mi sa mall siguro ani kay mo nila ang gitawag nga paggikan ka sa sementeryo magpapagpag ka. So mao ni. Ah. Nami diri karon sa service parking area. Oy!
One hour later.
Ano ko sa mall. Nagpanon mi sa mall. Nga bag-ong ay uh, Calvin Klein sa Ayala ni sa Ayala. Kita mi og kuan kananan kay pa mga manood to. Diri sa mall. The Terrace Concerts Activity Center. Mabaw. Post Office Mail Package. Sa kuan? Sa tig. Hmm. Sa iya. Ha? Murag kuan siya kanang sa Halloween ba? Nami sa C L N, ah, mga brato ra. Hmm. So di kami karon diri sa restaurant area. Karon sa mga gipanggutom ba? Diri sa third floor ba ni? Ah, level three lagi, third floor. Na shake guys, na yellow cab fish, ah, hot hand fries, take out Jollibee, Greenwich, K F C.
Toyok-toyok. Napay Rostol. Tokyo Tokyo, Chowking. Tanang klaseng restaurant diri na sa Ayala.
A few moments later.
Tokyo. Mm. Chowking. Halo-halo with siomai, chowpan. Mm. Shout out doon.
Shout out, upaw.
Oh, mayaman na doon sa Lagi. Oh. Shout out daw sa wala ka kuyog. Namin na karon sa Ayala.
Wala ni Salaya.